Hoy, magsibangon nga kayo. Magtrabaho na kayo. Hindi yung nakahilata pa kayo dyan.
Po, ma.
Nga pala, Sander, Raven, Rafael, alam niyo na kung anong gagawin niyo sa labas, ha?
Po, ma.
O sige na, mamalimos na kayo doon. Kupad.
O ano mga kapatid, alam na natin yung mga diskarte natin. O, tara na.
Kuya.
Mga kapatid, kailangan natin gawin yung pinapagawa sa atin ni nanay pag di natin yung ginawa, wala tayong kakainin.
Oo, kuya, alam mo naman yung ugali ni nanay. Paano yan, kuya? Dito na ako didiskarte, baka maraming tao dito.
O sige, yeah.
Kuya, dito na rin natin diskarte.
Basta mga kapatid, dito pa rin tayo magkikita ah.
Sige, ya.
Sige, sige mga kapatid.
Ate, pengi pong barya. Salamat po. Ang laki ng perang binigay ni ate.
Barya, ya. Barya lang yan. Palimos po.
Ano to? Walang nakayanan ko sa pamalilimos. Matatanggap kaya ito ni nanay? Bahala na. Oh, Raven!
O kuya, kamusta na yung diskarte natin?
Di ko alam, matatanggap ba ito ni nanay eh. Ito lang nakayanan ko sa pagpapalimos eh.
Kaya mo na kuya, nakadiskarte naman ako ng malaking pera eh. Kuya, binigyan ako ng magandang mayaman.
Oo talaga? Ang swerte mo naman, Raven. Di ka niyang papagalitan ni nanay.
Tara na nga kuya, puntahan na natin si Kuya Sander.
Tagal naman ng mga kapatid ko. Asan na kaya sila?
Kuya Sander!
Nandiyan na pala kayo.
Kuya Sander, good news kami sa'yo.
Sander, may kami sa
Mga kapatid, anong good news yan?
Kuya Sander, binigyan siya ng mamatandang mayaman.
Oo kuya, makakain na tayo at matutuwa na si nanay.
Tara mga kapatid, uwi na tayo para makakain na tayo.
Ang mga halaman ko, mga lantana.
Nay! Manay, ito nga po pala yung napagdiskarte namin sa pagmamalimos.
Aba, dapat lang. Para matuto kayong dumiskarte sa sarili niyong paa.
Ano ba yan si nanay? Tayo na ito magdiskarte ng pagkain natin. Siya pa yung galit.
Kailangan magbabago si nanay.
Imbis na alagaan tayo ni nanay, tayo pa yung dumidiskarte.
Okay, sige, sige, ha? Okay. Ay, Sander.
Bakit po, Nay?
O nga pala, Sander, ah. Maiwan ko muna kayo dito sa bahay. Alis lang ako. May pupuntahan ako, ah.
Nay, wala po ba kayo maiwan ng pagkain sa amin?
Ha? Kaya nyo na yan. Diskartehan nyo na yan. Mamalimos kayo.
Ano ba yan? Saan na naman kaya pupunta si nanay? Wala na namang iniwang pagkain. Parang di na tayo tinuturing na anak.
Kaya nyo, Raven, Rafael. Didiskarte na lang ako mamaya. Sige, maiwan ko muna kayo ah.
Sige, kuya.
Ay, ang cellphone ko!
Alit kayo siya.
Hey Ben, kuya mo, nakulong.
Pero Rafael, paano yan? Si Kuya Sander nakulong.
Pag nalaman ni nanay na nakulong si Kuya Sander.
Ano yung naririnig ko na nakulong si Kuya Sander niyo?
Nay, nakulong po si Kuya Sander.
Wala talaga kayo magandang naidudulot eh, no? Puro kayo porwisyo.
Nay, ginawa naman po namin lahat ah.
Nay, kaya lang naman nay, nakulong si Kuya Sander dahil para sa amin may makakain kami.
Nay, di na po namin nararamdaman yung tunay na pagmamahal ng ina eh.
Nay, sana hindi niyo na po pagalitan si Kuya Sander.
Ganun ba, mga anak? Nak, sorry ah. Hindi man lang ako naging mabuting ina sa inyo. Eh, yun nak, babawi ako.
Sige po, Nay.
Tara na, mga anak, punta na natin ang Kuya Sander nyo.